Okay mga pis, huwag natin patagalin pa. At tayo ay magluluto ng, ano ba, lutuin natin?
Champurado.
Okay. So ngayon mga pis, eh, alas kwatro na ng hapon.
Ang chef po, sino? Aaron!
Ito ang chef.
Si Aaron po.
Sino chef?
Master Aaron.
Okay. Ito, papaliparin muna natin eh ang ating bandera. O, sige, pagtulungan nyo. Tingnan natin kung marunong na kayo.
Ito pa, ito.
Hindi yan, hindi ito yan. Yan, yan. O, practice pa para matutong mag-assemble. Okay, mga pisa, tinuturuan natin itong magluto ang tropa. O, sige, o, sige, lagay nyo na.
Buksan mo din yan. Yan.
Hmm. So mga pisa, ito ang gawa ng tropa. O, mamaya ayusin natin to. Hindi pantay ang ano yun, wala sa sa gitna. Mamaya ayusin natin to. Peace, nalipad yan. At ganyan ang pagkagawa ng tropa, oh. Kaigay, oh, nalaban sa malakas na hangin. Oh, may bago tong tropa, may bagong saranggola tong tropa. Ayos yan ah. Bagong gawa. Hmm. Oh, sige.
Age! Siguro yan, oh.
Oh, lumagwa. Hindi, dyan lang yan. Ay, hindi mo na kukunin. Pag, pag hindi mo kinuha, papakuha sa mga bata.
Kunin mo na.
Kung sino makakuha, kung sino makakuha, sa
Hindi, dyan lang yan.
Construction na
kanya na.
Aaron! Putang ina mo nasa.
Uy.
Amin na lang, mapagluko namin.
Oh.
Dali, kunin nyo na.
Oh, hindi, ayaw nyo na. Sa kanila na.
Kunin nyo na,
Uy,
Oh, si,
gago.
bilisan nyo na!
ano? Kukunin ba hindi? Oh, sige.
Patay, ayun ang kalaban.
Ayun na lang, kung sino makakuha. Sige, kunin nyo na.
Ayun, kunin nyo na.
Toto.
Do doon lang yan, oh, sa kabila!
Sige na. Takbuhin nyo na.
Baka umilog pa yan!
Wala nyo, puntahan nyo na.
<laughs>
Tatamad ako eh.
Ayun sa may puno lang, oh. Sa may puno.
Ayun, sa may poste lang, na, sa may poste lang.
Sige, sa may puno. Nakaw, nadali pa. Oh, kamusta na, chef? Ay, chef. Pwede mo na isama pisang ano, tong chocolate. Oo, sama mo na para manuot sa ano, sa mismong bigas.
Nangalay.
Ano, ilalahat mo na ba yan? O kalahati mo na? Baka mangitim naman sa sobrang dami.
Isa lang yung asukal na binili namin.
Magigit sila, magigit.
Oo, okay lang.
Sige na.
Oo. Bagong frame, ah. Parang pamimigay mo yung yan, ah. Ha? Aba, napakaganda naman ng ano mo, sa ulo mo. Parang sinaunang panahon pa.
Hindi.
<laughs>
Naulanan lang yan.
Ha?
Naulanan.
Naulanan? Ayun. Nakuha ng tropa yung lumagwa, oh. Balbe, sa mga bata na yon.
Ito, ito, ito. Lapit ka. Lapit ka kasi tatlo tayo. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Chef, ang nagluto.
Sino? Sino ba? Kilala mo ba yan?
Si Master Aaron.
Kay, uh, eh, so, kuha tayo ng mga gamit, mga piece. Ayan ang mga gamit ko, mga piece. Ito si... Huwag sisirain!
Tarantado, sinira.
Ay, nakaw! Sinira! Napakaloko. Lagot ka kay Zane.
Pwede to, pwede ka, gag.
Ha?
Ang dami sa akin nag Saranggolista ko.
Ano yan? Ano yan? Tanong mo? Saranggolista ka?
Ang dami nagkakagusto ng saranggola sa akin.
Eh, lahat kami dito may tato na saranggolista. Gusto mo tato? <laughs>
Tato kami dito, tato ako dito. Nakatakot.
Pwede, ba't kayo nakakapunta sa mall?
Ha?
Ba't kayo nakakapunta? Bawal daw yun eh.
May tato? Pwede, basta saranggolista. So, ayan mga piece at uh, inaayos na. Hmm, ano?
Ang init.
Mainit? Eh, palamig-lamig mo konti. Mainit nga yan.
Paano kaya naputol yun, Kuya Jay?
Hmm, ayos na? O, kuha ka ng kutsara doon.
Hindi, nilagyan niya uli eh.
Dito, pila kayo dito.
Oo. Kuya Jay, magkano bayad?
one hundred.
Ha? Pares over. Ay, ano pala? May bayad?
Champurado overload.
Unli tubig. Okay, Jay, walang bayad. Kuya Jay, unli tubig.
Hmm. Mainit ha. O, kuha doon ng kutsara. Baka mahulog ha.
Kuya Jay, may unli tubig?
Hmm?
May unli tubig.
Balik kayo pag naubos. Dami niyan, no?
Ay, puno na, no?
Ay, dito.
Walang may-ari niya. Ay, pawak.
Oh, peace. Gumraduate ka pala eh.
Graduate kaya di napasok.
Office.
<laughs> May handa ba?
Office.
Saan kumain?
Sa kumain.
Saan kumain?
Sa kumain.
Sa Jollibee? Hindi. Saan ba kumain?
Talks to go.
Ang ang musal.
Ano ba talaga?
Ang
Tugo, almusal, almusal.
Almusal.
Office.
Sabi mo pag taga-kalye niyo.
O, ayan, uh, ayos na natin. Kay Peace. O, paliparin mo na. Tulungan niyo, Peace.
Sakto lang eh, no?
Nanonood ka ba?
Opo.
Pisjaytv? Yan, makikita mo sarili mo. May shoutout ka ba? Nanay mo?
Shoutout po sa mama ko tsaka sa papa ko.
O. May saranggo, may saranggola ka ba?
Opo. Ayun po yung kulay pula.
Yung?
Ah, ha, ha.
Ayun. Mga tropa. So, ayan mga peace. At uh, may bago tayong gawa. Uh, design lang pala, bagong design lang. Yan ay medyo matagal na rin yung uh, si Luffy.
Ito nga pala ay uh, two point five meters.
Ang kukulit talaga Ang kukulit talaga sa Tropang Pedro.
Yan. So hindi naman siya perfecto mga pis. Huwag mo, dyan, dyan ka lang tato.
Oo nga, oo nga, kami kembot, kembot, gago lang cute.
Yan.
Si J M nga nandun eh. Ay, ako magagis.
Wala bang tatamaan?
Oh.
Where's Daddy?
Kaya mo siya. Ito naman mga experience naman. Yan.
Pagis mo bigla, sumama ka na.
Mamaya. <laughs> Okay na raw, hagis na.
One.
Ay! Buti na lang bumawi. <laughs>
Oh, wow! Wow, ang ganda!
So ayan mga pis, tingnan nyo kung gaano kadami yung nagpapalipad ng saranggola dito sa amin mga pis. Oh.
Parang ang dami ngayon, no, kaya ano.
Ayan mga peace, shoutout sa sarili ni P C J.
Oo. <laughs> Oh. Kalat-kalat ang tropa.
Ay, kuya, layo ka, kuya! Layo ka. Kasi sasabi to, lalarga ko. Ay, One Piece.
Referee ba? Referee, oo! Oo! Saan, mga kaspar ko, wala mo, dancer na! Ang ina na yung Spirit pa. Mismo gago.
Daddy!
Pero siya nagbalak. Yun yung tinadya sa J C. Yung madaming pabigat sa ano.
Ayos!
Baba ko na yung akin.
Ow! <laughs>
Bumaba ko na yung akin, mga peace.
Okay. Okay, binaba na ang ating uh, P S J T V flag. Masasalo kaya? Aba. Ayos. Yun. Dami na yun. Oh, peace, thank you. Bukas pumunta ka. Dami tayong ano, dami tayong bibigyan ng ano, ng saranggola.
Nalipad na dito, oh.
Ha?
Marami tayong bibigyan.
Saranggola?
Marami mga nag gusto mong ano eh, paggawa eh. Oh.
Gagawin mo pa ako?
Hindi, meron ka na eh.
Hindi na.
Aba, maganda nga yun sa'yo eh, carbon na nga yun eh.
Kagagawa.